Pwede mo ituro sa akin paano?
Kailangan lang ito buksan.
Okay. So ito yung bubuksan.
Apa?
Uy. Grabe lakas ng pressure, no? Hanggang doon na yan sa dulo. Hmm, maganda rin ganito palang style.
Mahina pa ngayon tubig na yan kasi may ano doon.
Farmers, sa tangke na yan ay bababa yung tubig. Papunta na dito sa kanilang mga gulayan. At sa bawat plot ng kanilang mga gulay ay mayroong sari-sariling mga linya ng hose. Dito sa pagkakataon na to, sa bawat linya na to ay i-on nila yung kanilang hose upang kung saang linya ang kanilang didiligan. Pero one at a time lang. Halimbawa kung itong bubuksan mo, yan lang ang didiligan mo. Hindi mo sila piling pagsabay-sabayin dahil sa pressure ng tubig. Kung mas maganda sabi nila, mas maganda kung isa lang ang bubuksan mo. Depende sa dami ng tubig na nasa tangke o nasa deposito. Ngayon naman, dito sa isang linya na yan, <clears throat> ay yung hose ay nakalagay sa gitna at bawat hose na yan ay mayroon silang mga butas. Yan. Binubutasan lang nila ng pako at tig halos one foot yung layo ng mga butas na yan. At sa mga butas na yan, dyan lalabas ang tubig. Try natin. Hello ka-farmer, once again, welcome back po dito sa D D T Nature Farm Channel. At sa video na to ka-farmer ay wala tayo sa ating garden. Nandito tayo sa P I A P o Palawan Eco Agro Park na kung saan ipapakita natin sa inyo kung paano yung estilo ng kanilang pagdidilig. Dahil nga po napapanahon na yung tag-init, kaya minabuti ko po na mas maganda kung ito po yung gagawin kong content dito. Maliban po dyan ay magsasite din ako ng mga ibang bagay na natutunan ko dito sa P I A P na ito. Kaya kung interested ka na kung paano nagsisimula o paano gumagana yung kanilang patubig, tara simulan na natin. For today's video, nandito tayo ngayon sa, uh, P I A P, Palawan Eco Agro Park, at nandito tayo sa kanilang gulayan, kanilang demo farm, at may iba-iba dito mga gulay. Merong talong, okra, sitaw, sili. Kasama natin ngayon si, si Ed Sarmiento. Yan. Isa siya dito sa mga nagtatrabaho sa P I A P. Ah, dito naman, ah, gusto ko naman, ah, ipakita sa estilo ng kanilang pagdidilig. Dito tayo. Ed, paliwanag mo sa amin, Ed, paano yung paano ba ito gumagana yung ano, yung pagpapatubig? Pwede mo ituro sa akin paano?
Kailangan lang ito buksan.
Okay. So ito yung bubuksan.
Apa?
Uy.
So kapag binuksan yan, hanggang doon na yan.
Uh, hanggang dulo na yan.
Ah, paano naman ba ini-install yung ganitong klaseng patubig? Paano ginagawa? O paano nagka lumalabas yung tubig dyan?
Kailangan lang butasan yung panangos tapos itapat lang sa mga but sa kwan.
Ah, ito, ito.
Uh, uh, tusukin lang ng plako or basta't matulis na bagay lang na hindi, hindi lang gaanong malaki.
Tulad yan, may butas. Hmm, tutusukin lang siya. Mga gaano kalalayo naman ito?
Depende sa control mo lang kung gaano kalayo, ikaw na lang bahala.
Hmm, tapos yung position ng pag ng tubig nakikita ko parang may paganon at may paganon. Ano ba yan? Iba-ibang butas?
Oh, iba-iba ang butas yan.
Hmm.
Meron yung para sa dahon niya lang, para sa puno.
Mm. Hmm. Katulad nito, merong sa taas, meron namang sa gilid, no? Yung sa gilid.
Oh. Para direct lang agad yan yung iba kasi dapat mabasa rin dahon para uh, makuha yung epekto.
Dapat mabasa rin dahon. Hmm. Ito ba yung tubig na to saan pagaling?
Galing pa sa gubat pa po, galing sa ilog.
Sa, sa gubat pa. Hmm. Tapos papatayin na lang yan.
Uh, pag medyo okay na yung pag nabasa na, patayin na lang.
Paano ba yung pag ano ninyo, yung pagdilig ninyo dito, sabay-sabay yung pagbukas nito o per ano lang, per plat lang?
Hindi. Per plat lang.
Ano ba pag ito binuksan mo?
Wala na. Halimbawa ito, bawasan lang na yan.
Ah, pag sinabay mo sila, hina na.
Ah.
Hindi na kaya ng pressure.
Hindi na.
So ang gagawin mo, patayin mo naman yung isa.
Ah, kailangan
Mga gaano katagal bago mo ililipat yung tubig sa kabila?
pag medyo malakas yung pressure, abot lang ng mga limang minuto, pwede mo na ilipat. Pero kung medyo mahina, kailangan din mga kalahating oras o depende sa kung, kung basa na yung puno ng kwan.
Limang minuto. Hmm. Ay, mga kasama niya nag pum, uh, pumipitas ng kwan, sitaw. So dito naman ka-farmer, yung ginagamit nila ay organic. So hindi sila, hindi po kayo gumagamit ng kwan, ano, mga insecticide na binibili.
Hindi.
Ayun, yung sa likod niya, yun naman yung ano, yung vermicomposting ninyo. Ka-farmer ay mayroon silang sariling vermicomposting kung saan yung mga naipon nila ng mga tae ng hayop ay dito muna nila binubulok. At yung iba naman, yung mga sirang gulay, dito naman nila iniipon, at mga dahon. Yan, dito nila iniipon upang maging mabulok at maging fertilizer.
Katulad nito. At ang mga ito ay ito naman yung kanilang naka-prepare na ilalagay naman doon sa kanilang garden kapag magpapalit na naman sila ng tanim. Marami na kayong <laughs> harvest. Magkano yung kilo ng organic na sitaw?
seventy.
seventy yung ano. Mas, mas mahal siya o pareho lang ng yung ini
Pag nakalabas na, medyo mahal na pag nandun na sa ano, labas.
pag ah pag ikukumpara siya doon sa mga naggumagamit ng spray, pareho lang ba? Mas mahal yung binta, no? Kasi organic, no?
Mas
Ano, nabot ng sinta yung kilo dyan sa ano?
Mm. Yung buyer ninyo ng mga organic, sinong mga bumibili?
Kaya doon lang yung may mga, mga bisita minsan.
pag may mga event yan sila rin nagbibili.
Ah, sila rin. Dito sa kanilang sitawan ay meron din silang naka-install na patubig. Tingnan natin, no? Sarado naman yan eh. Ito, buksan natin. Grabe lakas ng pressure, no? Hanggang doon na yan sa dulo.
Hmm.
Hmm, maganda rin ganito palang style.
May pa yung tubig na yan kasi may ano doon, no? May naga, may ano pa doon, ayusin pa.
May
May nagtagas.
Hmm. Ito yung butas ninyo, puro sa ibabaw lang.
Oo.
Street lang.
Oo. Pag sila lang, hindi rin maka, ano, dilig.
Hmm.
Hindi makabasa.
So ganyan lang pala talaga siya. Dito naman ka-farmer sa kanilang pagtatanim ng gulay, napag-alaman ko na itong mga nakatanim pala nila na gulay ay yung plastic mats o yung lupa ay hindi nila inaararo ng, ng uh, halimbawa every, every a year. Aararuin na ito, tatanggalin yung plastic mats. Ang ginagawa po nila pala dito ay huhukayan lang nila ulit yung butas. Bago matapos yung video na to ay gusto kong sabihin sa inyo na ang pagdidilig o yung iba-ibang klase ng pagdidilig na pinapakita ko sa inyo ay may advantage at mayroong mga disadvantage. At ito ay kayo nang bahalang mamili kung saan sa palagay ninyo yung mas appropriate, mas nababagay sa inyong farm. Kaya maraming salamat ka-farmer sa inyong panood sa ating video, and I hope na nakatulong ito sa inyo, sa inyong farming. At sana ay marami pang mga farmer ang makapanood nito. Kaya farmer, kung gusto mo ng ganitong video, don't forget to like, share, at syempre mag-subscribe ka na kung hindi ka pa nakakapag-subscribe. Abangan mo na rin yung mga sunod na i-upload natin ng mga video, yung ating update sa ating bukirin sa pagtatanim na tinanggulay. Ang susunod na ipapakita ko sa inyo ay ang bagong area na dinidevelop naman natin upang pagtaniman ng, ng talong at iba pa. Kaya maraming salamat and happy farming po sa ating lahat. Paalam!
Buksan mo naman.
Ha?
Oh. Oh, di ba?